Kwento ng Beatles at ng Mount Everest. Alam niyo ba na second option lang ng Beatles ang photoshoot sa kanilang iconic Abbey Road na L P? Dapat sana ay sa Mount Everest gaganapin ang cover shoot ng album na kinapapalooban ng awiting Come Together, Something, Here Comes the Sun at fourteen na iba pa. Dahil malayo ang Mount Everest at walang oras maglakbay ang Beatles, nagpasya sila na sa labas na lang ng studio sa Abbey Road gawin ang shoot. Ang Abbey Road ay eleventh studio album ng Fab Four at ito ay may pinakamaalamat na cover sa kasaysayan ng musika.
Pwede kang maging milyonaryo sa Go for Gold one hundreds. Simple lang itong laruin. Kiskisin ang sampung trophy sa itaas. Tapos, hanapin ang mga numerong ito sa play area o medal sa baba. Pag may nagkaparehong numero, tignan ang halaga ng premyo mo sa baba. Kunwari, nakakuha ka ng fifty-eight sa itaas at lumabas din ito sa play area na may nakalagay na one million pesos. Milyonaryo ka na! Go for Gold one hundreds! Ang tagalaruin sa halagang one hundred pesos. Mabibili sa mga suking P C S O Lotto outlets at resellers nationwide.